Time check. Ayan, four twenty-five ng madaling araw. So, Sunday na ngayon. October, ano na ngayon? eight. Ayan, inom ako ng Quantumin kasi sumasakit yung aking likod. Ayan, so for whatever it is and whatever the reason is, sumasakit yung likod ko. So, at least ma, ano natin, ma, tawag dito, ma, lessen, no? Mabawasan. Dali, hindi ko mabuksan. Ah, tawag dito. Talagang hindi ako nagpapawala ng Quantumin, guys. Kasi, ano, ah, kasama na yan sa daily routine natin. Ah, pag may masakit, yan, sige. Ah, inom na tayo. Pagka naman walang masakit, inom pa rin. Okay? So, yan yung Quantumin. Sampler bottle nga pala to kasi hindi talaga ako nagpapawala nito. Dahil, alam nyo naman, ah, ito lang kasi yung pinakamura na pwede tayong maging healthy. Ayan. Nagiging free kasi to galing sa office kapag ka nakaka one million tayo ng ano, ng, ah, kuha from the office. So, meron tayong maraming, ah, Quantumin Plus si upline kapag ka naka, ano siya, naka one million na kinuha, purchase sa office. So, ayan. So, makikita nyo, hindi na ako nagpapatak-patak. Pinipiswit ko na lang. And then, iinom na tayo kasi, ah, uh, tawag dito, masakit yung likod ko. Wait lang.
And then
Inom muna ako. Ayan. So, alam naman natin, di siya kagandahan talaga yung lasa. Aminin na natin. Pero, alam nyo ba guys, masarap siyang inumin kapag medyo malamig. Kasi, mas, ah, hindi mo nalalasahan masyado yung kanyang lasa. And syempre, alam nyo naman, kapag ka sampler bottle, no? Ah, normally, ano to eh, ah, talagang na-culture na, kumbaga. Sobrang matagal na tong na-culture, nababad na. So, yung mga active ingredients nandito talaga. And, ah, kaya sobrang itim na niya. Ah, ganun talaga kapag ka po, ano, ah, maitim na yung ating Quantumin Plus. Actually, marami tayo ditong stocks. Ayan. Mga thirty-five milliliters natin. Okay, so, ay, nilagay ko rito. Pabalik ko lang siya dito sa lagayan natin para pagka uminom tayo ulit. Okay? So, hopefully bukas mawala na tong nararamdaman ko. At, ah, medyo masama talaga. Masakit ang likod ko. Siguro dahil sa pagod na rin, ilang araw, tapos nagla-live pa ako. So, Quantumin lang. Yan. Quantumin and Salveo. Ayan. Tiis talaga para gumaling.